Opo. May, may handaan dyan, kuya? Oh May handaan? Ay, may handaan dyan?
Opo.
Pwede akong ano?
Sige po.
May pagkain pa kayo?
Opo. Marami po yung ganda.
May handa pa?
Opo.
Sige.
Meron pa po. Marami po, meron pong tugo.
Saan? Saan yung daan?
Nandun po.
Saan yung daanan? Saan? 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 Saan yung handa? Ay. Hello po.
Marami pong
Hello po. Ay. Happy birthday po.
NANI?
Pwede po manging pagkain?
Patay tayo dyan. Bawat sandali.
Sir, birthday mo, sir? Kahapon. Sir, pahingin akong pagkain, sir. Okay lang?
Okay lang, sir.
Okay lang po. May, may plastic po kayo? Wala akong plastic eh.
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo.
Tamba lang.
Narinig ko kasi dito may ano eh, may videoke, kaya sabi ko pag may videoke may handaan. Paborito ko yung pansit eh. Maganda pala yung ganyang plastic, no? Makabili nga akong ganyang plastic. Halatang sanay na sanay magbalot eh, no? Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala.
Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Okay, may pansit na.
Dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Mukhang, mukhang pagkain na ng ano to ah. Pagkain na ng ano to, alipin to ah. Pag... Tayo iya. Patay tayo dyan. Iya, balik, balik. Dito tayo.
Oh, wow!
<laughs> Tayo na, bakit alam black to ah? Ay, naisahan tayo doon ah. Ano yung balik natin? Tayo na, re. O ito, Red Horse. Ba't walang laman? Mali yata yung napunta natin handaan, guys. Alis na tayo dito. Salamat. Salamat po, no. Thank you po. Kunin ko na itong pansit ko. Akin na to. Ay, ice cream yan. Ice cream. Yelo lang eh. Salamat po. Thank you. Eh. Ayun na, naisahan tayo doon, guys, ah. Mukhang alam yata nilang darating tayo, ah.